Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, mga bossing ko mapagmahal. Ako po humihingi ng pasensya sa inyong lahat dahil nga po kahit anong gawin kong pagpupursige para mapabilis itong ating paglilinis at pag-aayos dito sa aking munting bodega ay hindi pa rin po namin kinakaya dahil nga po sobrang dami po ng stock at nakakakalahati or wala pa po kami sa kalahati at marami pa pong darating na stock. Apat na truck pa po ang nakaantabay sa aking bodega na kailangan po namin maalis doon kasi nga po ako'y nakakontrata. So hihingin ko po ang inyong malawak na pangunawa para ako'y pagbigyan pa ng unting araw, unting panahon para kami makapag-ready sa darating na ating pagbubukas dito sa aking munting warehouse dito sa C.A.G Powertools. Uulitin ko po, ako po'y humihingi ng sorry, ng pasensya sa lahat ng umasa, sa mga malalayo, at sana'y hindi po muna kayo nagpupunta rito sa aking lugar para makapamili ng mga murang item natin. Lahat naman po yan, mapagbibigyan natin makabili, makakuha ng ating mga kagamitan dito na abot kaya, presyong pangmasa. Ayan guys, uunahin ko po muna ulit yung pag-walk-in, yung pang-walk-in natin at saka na po natin i-announce yung mga pang L300. Ayan, yung mga bultuhan po, no. Sa ngayon po, siguro po tulungan po muna natin yung mga pira-piraso or yung mga tingi-tingi na ating kababayan para makabili ng kanilang mga kagamitan. Ayan, ngayon, mag-a-announce na lang po ako sa mga per L300 na bultuhan. Mag-a-announce na lang din po ako kung kailan po tayo mag-start nitong buksan para magkaroon po tayo ng transaksyon o bilihan dito sa aking munting warehouse dito sa Balagtas, Bulacan. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa malawak na pangunawa ninyong lahat at mag-ingat kayo palagi. God bless us.
Yun!
Ano naman?
Set.
Ano?
Volume, volume.
Mahal, ako po humihingi ng pasensya sa inyong lahat dahil nga po
Ang lupit. Ayan mga paps, pasensya na po muna kayo kasi hindi po talaga kaya sa sobrang dami, sa sobrang ng daming aayusin pa dito po sa C.A.G Powertools, dito po sa warehouse nila.
Ganda ng camera, ano?
Hindi po kaya na mag-open, ma-accommodate kayo bukas na Monday. So maghintay na lang po kayo ng announcement ulit kung kailan po mag-o-open itong C.A.G Powertools Warehouse mga paps.
15 Pro Max. 15 Pro Max. Sino yan?
Sasabihin naman po, sasabihin po namin kung kailan sila mag-o-open mga paps. Yan, maraming salamat po ulit.
Yan, napakarami nating sapatos. Ang daming sapatos.
Yeah. Pantutis. Ano? Pantutis.
Napakarami rin pong maleta. Ayun, may mga charger. Napakarami pong mga charger po rito sa C.A.G Powertools, mga paps.
Ah, teka lang, pinag-iisipan pa ni Bossing kung ano.
Gandang hapon po sa inyo. Ayan, ito po ang gaganda ng mga bagong hakot ng C.A.G Power Tools. Ito po yung mga bagong hakot nila ngayon, mga paps. So ayan, may mga e-bike. Ito, may e-bike at may mga maleta. Ito, mga bago po itong dating. Ito mga paps, may mga bro.
Oy.
Ito may mga maleta, ang gaganda oh. So mura lang po mabibili yan dito mga paps sa C.A.G Power Tools. So ito na nga po pala ang warehouse nila. Uulitin ko nga po pala mga paps, sarado po sila ngayon. Monday po ang open nila. So ayan lang po, pinapakita ko sa inyo yung mga pwede nyong mabili sa Monday pag open nila. Kasi po, ayan, kung nakikita nyo po, naghahakot pa po, nag-aayos pa rin hanggang ngayon. Ayan, sa sobrang dami po ng mga items, talaga po naman talagang mahihirapan at medyo matagal ang pag-ayos nitong isang bodega. At si Boss Paul. Iyon. Ayan, so antabayanan lang po at lagi po kayong manood sa redsweet TV sa YouTube po, ayan, para po laging updated kayo sa mga bagong hakot po dito sa C.A.G Power Tools. Ayan. Ang gaganda po. So ito po, kung nakikita nyo, lahat po ito solar light. Lahat po yan solar light. Mabibili nyo sa murang halaga. May kasama na pong solar panel yan. Ayan, kung nakikita nyo po, ayan, may panel na. May light. Ayan po, oh.
Napakarami po yan. Isa pong bundok. Puro po solar light. So ito naman, isang bundok ng mga maleta. Sa mga mahilig po mag-travel dyan, eto. Mamimili po kayo ng kulay. May black, may pink. Ayan. Napakarami pong maleta. Mura lang po yan. Ang ganda ng laman, oh. Ayan mga paps, oh. Ang ganda ng laman ng maleta. Ayan, busy-busy pa po sila. Ayan. Nakikita nyo po, naghahakot pa rin sila. Ayan. Ito pa, halo-halo po ito. May mga katulad po nito. <clears throat> Meron pong ganito. At mayroon din pong ganito. Boombox. Ayan, mayroon pong boombox. Ayan, halo-halo na po ito. At ayan po, kung makikita nyo po, ang dami pong welding machine. Ayan.
Nakita ko na yung upload mo eh.
Nakita mo na, sir? Okay.
Pero wala pa yung sa akin doon eh.
Wala pa yung sa'yo. Ayan, ang gaganda ng mga items talaga. Ayan.
Nagulo na, nabawasan.
Nabawasan.
<laughs> Nabawasan mo yun, nabawasan. Bukan mo kayo dito.
Ah, maganda rin yan, sir. Talaga. O, yan.
Nabili na po.
Nabili na? Ah, kukunin nyo. Ah, may nakakuha na. Ayan, mga inverter welding machine mga paps. Ayan, napakarami. Marami pong inverter. Ayan, DC inverter po yan mga paps. DC inverter welding machine. Ayan, napakarami po. Tsaka ito, solar light. Marami pong solar light. Ito, maganda rin po ito mga paps. Pabilog, solar light din. Ayan. May kasama na po siyang remote. Mabibili nyo po, murang halaga. Bagsak presyo po yan dito po sa C.A.G Power Tools.
Yung solar yata to, di ba?
Ito po solar, 700 po.
Ha? Saan?
Ito po.
Solar din to?
Opo.
Eh, nasan yung kasama nito?
Panel, hanapin po.
Ayan, may mga solar pan po. Solar pan. Solar na electric pan mga paps. Mayroon po yan dito sa C.A.G Power Tools.
Ito maganda rin mga paps, ang kapal ng plastic. Yan. At ito po, ang daming ganito mga paps, mosquito ceiling bulb. Ito yung mura. Ito yung wireless barena. Ayan, wireless po siya. Mura lang po yan mabibili mo rito sa C.A.G Warehouse mga paps. May kasamang extra battery. Then may charger. Ayan, marami po sila nito mga paps. Power tools. Ayan, DeWalt po yan. Ayan.
May kasama pa po siyang foam.
Ito, welding machine pa rin mga paps. Sa naghahanap din ng aircon, split type, mayroon po sila. Tusot, split air conditioner, wall mounted model, indoor unit mga paps. Ayan, marami po. Yan, lahat po aircon yan, split type.